Useless naman tong kaputi ko. Pumasok yung tubig. Buti na lang yung yung dalawang uling na sako. Hindi ko lang alam kung ano, kung nabasa pa yung sa loob niya. Sana hindi nabasa para ano, pwedeng gamitin. What's up sa inyo mga kanoypi at good morning na naman. Nagbabalik si Noypi Vlog at inaantay namin ngayon yung ano mga kanoypi, yung deliver nating bigas galing Umingan na si Kuya Wiltan. At nandito yung anak ko. Ganyan. Shout out. Kasama natin siya at nandito yung dalawang sako na ano na bigas. Yan kasi mga kanoypi, may butas siya dito. Oh. Ayan yung ipapalit natin kay Kuya Wiltan. Bali dalawang sako yan. Ah, uh, syempre hindi natin mabinta yan sa mga customer natin. Ah, mas maganda yung quality, di ba? Kahit yung sako quality, walang sira, mas maganda yon na magbenta ng ganun mga kanoypi. So antayin natin si Kuya Wiltan at nandito na daw sa Villasis. Kaya nagdali-dali kaming lumabas. Ginising si Rinya para ano, may kasama tayo, di ba? Ah, tulad ng dati, walang kasama si Kuya Wiltan, pero kayang-kaya naman. Ibababa lang natin dito sa may ano, diyan sa may plywood. Pinuhat pa ni Rinyan yan eh. At malapit na yun mga kanoypi. Andito na pala oh. Ayan. Oh, di kano ko pa di mo nag-brain. May malang ato mao. Tama.
Ah, uh, tatapos natin na ibaba yung ano, thirty-two na sako. Mag-isa lang ni Kuya Wilton na pumunta eh. <laughs> Sige ma'am, thank you. At least may stock na naman tayo na ibebenta, di ba? Kailangan yun kasi wala na akong wala na akong stock diyan mga kanoypi na ano, na ibebenta. Eh yung dalawang sako na natitira ay butas kaya hindi ko mabenta. So ito, maganda lahat yung sako niya mga kanoypi. At bago na naman pala tong isa, dinorado. So yan, naalis na si Kuya Wilton. Anong masasabi mo rin yan? Ipasok ko na to.
Pasok na natin.
<laughs>
Ay, pasok mo na pala.
Ipapasok ko na mga kanoypi. So hatid na natin sa loob. Kapagod mga kanoypi. At pitong balik pa to na ikakarga natin. Pakita mo niyan. Ayan. At yung iba, naipunta ko na doon. Grabe. <laughs> Tagabantay na lang si Rinyan dito at taga-camera mga kanoypi. Kayang-kaya yan. Ah, uh, tiis lang talaga. Kargahin na natin lahat mga kanoypi para ano, wala nang matira dito. <laughs> Ayos na. Ayos na rin yan. Buhatin ko na yan. <laughs> Tara, tara, tara. Ipasok na natin sa loob mga kanoypi. Baka ipasok pa ng iba. <laughs> Dito man na Kimol! Deliver ko na to. Deliver natin sa kabila mga kanoypi. Tara. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin yung bagong <laughs> deliver din na bigas. <laughs> Dito sa kabila, sa kapatid ko. At yung iba, nandun na. Nailatag na namin lahat. So kasama natin si Maneng. At uh, papakita ko sa inyo mga kanoypi yung ano, yung pagkasalansan nila doon sa kwarto ni Rinyan. <laughs> Grabe, pagod na ako. <laughs> Nakasalansan na lahat. Bali, thirty-one na to. Nandyan mga kanoypi. At yung isa, na-deliver na natin sa kabila. Pero itong tatlo pa to mga kanoypi. Uh, yung isa, di-deliver natin dyan sa may Baguungan. Doon sa malapit sa bahay nila Scout Ranger Robinson Ubaldo, shout out. Tapos yung dalawa mga kanoypi, ipupunta natin sa San Nicolas. Ayan. Di-deliver natin sa San Nicolas yung dalawa ngayon. Diba? Nandito na yung bayad nung ano, nung bigas na na-deliver natin sa kabila mga kanoypi. Ayan. Bigyan na natin kay Missus At si Missus kasi mga kanoypi yung ano, naghahawak ng pinagbibintan namin ng bigas. At least para hindi magastos, di ba? So, deliver ko muna yung isa dito sa may baguungan. Ah, ang init. Tagaktak na naman ng pawis mga kanoypi, aga-aga, di ba? Tara, deliver muna tayo. So, i-deliver na natin dyan sa baguungan mga kanoypi. Sakay natin sa motor.
May deliver na natin mga kanoypi yung bigas. At pauwi na kami na rin yan. Bale, malapit lang naman eh. Diyan lang yung bahay namin mga kanoypi. No, rin yan. Punta na tayo.
Tara na.
Nicolas.
Let's go, let's go.
So, punta na tayo mga kanoypi. Magdi-deliver tayo sa San Nicolas. Ayan mga kanoypi, ayos.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they
Ayan ng San Nicolas mga kanoypi. At bumibili lang si Missus ng tinapay. Merienda pag ano, pagdating doon sa kanilang bahay dito sa San Nicolas. At kumusta naman kaya yung mga pasahero ko dito sa loob? Sitting pretty lang sila eh. Kumusta na mga kanoypi?
Ayos lang mga kanoypi.
Ayos lang.
Nakita lumpiang gulay, Jay.
Ha?
Nakakita lumpiang gulay.
Ano meron na?
Meron na.
Kompleto na lahat.
Dito na.
Uwi na tayo.
Win ah. Tara na.
Urdaneta.
Kararating pa lang.
<laughs>
Anong masasabi mo kay Mia? Mabilis, mabilis. Mabilis.
Uwian na naman mga kanoypi. Tapos na naman yung paggala dito sa San Nicolas. Oh, yan. Ano yung dala mo?
Mulberry mga kanoypi.
<laughs>
Pagkakaanang kantini na eh.
Ayan, bumili kami ng uling na dalawang sako. Tapos yan, mga kanoypi.
Bye!
Ayan na. <laughs>
Bye! Dalaki din to man.
So tara na, uwian na naman mga kanoypi. Ano, nag-enjoy ka naman.
Siyempre, nakapasyal na naman.
<laughs> Ayos na, no?
Yes, uwian na, tat maaga ng ulan.
Oo, baka kasi umulan mga kanoypi.
Tudo.
Sige ante, sige. <laughs> Son!
Hindi ka rin makaikit ka kaslo ka.
Uwi na tayo mga kanoypi. Let's go! Let's go! Let's go!
Ano yung mga binibili niyo dyan? La? Ano yan?
Mani.
Bago umuwi mga kanoypi, eh, bumili pa sila ng mga mani dito. Mani. Ano yan? Mani rin.
Green peas, mais.
Green peas.
Oh, bale trenta nabayadan di mo na.
Oh.
Ayan.
Tapos, kinyak mais.
Hindi ba manghang yan sa'yo niyan?
Atay manin.
Kano man oh.
Ang tangang kulo na.
Ayos na yan. Tikman mo nga.
Mamaya na mga kanoypi.
Tik Tikman mo nga.
Tikman ko.
Apulo ditoy.
Oo.
Ay na, ang tangang kulo sa kulo. Green peas kin man.
Anghang yan. Hindi.
Ako lang.
Ayos ah.
Ano nga dapat sili?
Let's go!
Nakadalawa ka ah. Ano yan, Neng? Oo, oh, ayos ah. Dalawang mani yun sa kanya ah. Magkaiba. May balat sa walang balat ah. Ano yan niya rin yan? Ayos na.
Ayos na.
Patikim. Saan yan?
Adahon pala yung miso nga.
Ano ka na? Ayos na sa'yo. May pa-ice cream ka pa.
<laughs> Siyempre ah.
Bumili ka ng mani yung magkano yung binili mo?
Yan. Trinta.
Oo, uwi na tayo.
Bayad ten ah. Uwi na kami.
So tara na mga kanoypi, uwi na tayo. Let's go. Useless naman tong kaputi ko. <laughs> Pumasok yung tubig. Buti na lang yung yung dalawang uling na sako. Hindi ko lang alam kung ano, kung nabasa pa yung sa loob niya. Sana hindi nabasa para ano, pwedeng gamitin. At ibababa ko na lang dyan sa gilid. Kada punta namin ng San Nicolas, naabutan kami ng ulan eh. Ayan. Mas mura kasi doon mga kanoypi, da, yung bili namin to ng isang sako, two hundred thirty. Diyan sa bayan, three hundred plus na eh. Ayos.
Ayos. Ayos.
Mas maganda to, may stock na kaming uling. Ayan, dalawang sako. Ayos na. At igagarahe ko na si Mia mga kanoypi. So mamaya na lang doon sa bahay. Diba? Ayan mga kanoypi, at nandito na ako sa bahay. At kakatapos ko lang din na maligo. Si Mia, naigarahe ko na rin doon sa kabilang bahay. At bukas na lang tayo na mag-shoutout sa inyong lahat kasi hindi ako nakapag-reply kaninang umaga sa mga last na comment nyo, sa last na mga videos ko. At bukas na lang ako babawi sa panibagong vlog bukas. So thank you, thank you so much sa pagsama na naman na pumunta kami ng San Nicolas mga kanoypi kahit naabutan kami ng ulan. Ayan. At kita-kita tayo bukas. Thank you so much sa walang sawa niyong suporta sa aking mga video. At sa mga hindi nag-skip ng ads, thank you, thank you so much mga kanoypi. Malaking tulong talaga sa akin yon. At kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. And peace out.